Araw-araw, may isang Pilipinong nabibiktima ng online banking hack. Isang maling click, isang saglit na pagtitiwala, at ang pinaghirapan nilang pera ay biglang nawawala. Ayon sa mga ulat, halos thirteen percent ng online transactions dito sa Pilipinas ay may bahid ng fraud. Mas mataas pa ito sa global average. Sa likod ng bawat numero, mayroong isang pamilyang nawala ng ipon, isang pangarap na naudlot. Ang phishing, mga pekeng link at identity theft ay tila mga aninong nag-aabang sa digital na mundo. Noong twenty twenty-four pa lang, umabot na sa halos five point eight billion ang kabuuang halaga ng nawala dahil sa cyber attacks. Hindi na lang ito simpleng numero. Ito ay kwento ng mga taong pinagkaitan. Mahigit seventy percent sa atin ang naniniwalang mas delikado na ang online banking ngayon. Kaya't ang pag-iingat ay hindi na lang option, kundi isang pangangailangan. Huwag basta-basta mag-click, protektahan ang iyong impormasyon, at huwag kailanman ibahagi ang iyong O T P. Sa mundong konektado, ang pinakamalaking kalaban ay ang kapabayaan. Ingatan natin hindi lang ang ating pera, kundi pati na rin ang ating digital na pagkatao. Alam mo ba ito? Sundan ang aming channel Factbite P H para sa mas maraming kwento at impormasyong magmumulat sa iyo.